May mga video akong nakikita, puro pagtuturo paano ikabit ang GFCI outlet. Kung ako si customer, bakit ako gagamit niyan kung hindi ko alam kung paano ako poprotektahan? Kaya sinikap kong gawin ng bidyong ito para maidetalye kung paano nga ba tayo mapoprotektahan ng device na ito. Ang piyesang ito ay pagsasalarawan kung ano ang nasa loob ng GFCI outlet. Working, trip, reset button, sensor. Ito ay 0.005 ampere. Isa sa pinakamahalaga, itong grounding. Kung hindi ito maikakabit, hindi rin siya magpa-function. Nilagay ko lang muna dun sa lupa, binaon ko. Hindi ko ginawa ang bidyong ito para ituro sa mga kapwa electrician dahil alam ko naman na alam nila ito. Ang reading is 237. Ang pagdedemong ito ay pagpapakita para sa mga hindi pa pamilyar sa GFCI outlet. Paalala lang, wag na wag itong gagayahin kung wala kang idea sa electrical. Ganito siya gumagana. Kung aksidenteng mapasagi ka sa live wire, ayan, automatic siyang magsha-shut off. Ayan, reset. Gagana uli siya. Ulitin natin, napasagi ka ulit, mamamatay siya. Ganyan siya ka-safe. May balat yung wiring mo, napasagi yung anak mo, yan, mag-o-off siya kaagad. Itong sa kanan, ito yung nakakonect sa GFCI. Itong sa kaliwa, ayan, meron yan. Kung hindi ka sanay, malakas na ito. Yan ang kaibahan ng hindi naka-GFCI. Nahawakan ko na siya pero hindi siya nag-power off. Madami nang gumagamit ng ganitong klaseng device. Maglaan ka lang ng budget para sa safety na rin ng pamilya. Ito, halimbawa, nahawakan. O ayan, mamamatay siya agad. At kung halimbawang mangatngat din ng daga ang wiring mo, ganoon din siya, automatic din siya mag-off. Kung hindi ka pa pamilyar sa ganitong klaseng outlet, search mo lang, marami kang makikita iba't ibang klaseng brand. Lalo na kung meron kang anak na maligalig. Kung matatapunan ng tubig, ganoon din, safe din siya kasi automatic siyang mag-o-off. Ito yung kanyang sensor na connected dito sa grounding. Kaya pag nahawakan mo itong line 1 or line 2, papasok ito sa sensor at ikukuman niya itong relay dito sa board para mag-shutdown ng kuryente.
Ito ay pagpapakita lamang kung papaano niya tayo protektahan at paano siya gumagana. Wala naman dapat tayong ipangamba at ipagduda dahil ang GFCI outlet ay idinisenyo ng mga piling-pili at mga pinakamagagaling na electrical engineer natin. Dagdag pa ang pinakamahusay na teknolohiya, mga computer, mga makinarya, yan na ang bumubuo niyan. Ang sa akin, inilabas ko lang para higit nating maunawaan.